Kung iyan po ay tunay na ginto, walang pagbabago ang kulay niyan. Pag binuhusan natin lahat yan, matibay po ang kulay niyan. Ngunit pag yan po ay gold-plated lamang, dito po sa kahuli-hulihan, ninipis na po yan, mabubura na po yan, or lalabo na po ang kanyang pagkakadilaw. Hindi po yan dumidikit sa magnet. Ngayon, kung ang isang alahas ay balot lamang ng makapal na ginto, paano po ba natin ito malalaman? May napanood po ako, kutsara ang kanyang ginamit. Kinuskus niya sa kutsara. Kapag ka daw hindi gumuhit sa kutsara, ay ginto. Kapag ka gumuhit, peke. Ngunit gusto kong sabihin sa inyo, marami din pong alahas na hindi gumuguhit po sa kutsara, ngunit ito ay peke. Tulad na lamang po kung ang isang alahas ay balot ng makapal na ginto. Tulad po nito, ito po ay balot ng makapal na ginto. Patutunayan ko po sa inyo. Dilaw. Sa mga vlog ko po nung una, kapag ang isang alahas ay kinuskus mo sa bato at hindi po nabura ng asido, iyan po ay ginto. Pag hindi po yan nabura, yan po ay ginto. Pag nabura po yan, yan po ay tanso. Bukan po natin. Yan, hindi po siya nabura. Okay? Ibig sabihin, ginto po yan. Ngayon, ano ang paraan para malaman kung ang isang alahas ay balot lamang ng makapal na ginto? Kailangan hindi lamang po isang beses mo ikukuskus. At kung saan mo siya parte kinuskus, doon mo rin po siya ikukuskus ng maraming beses. Ganito po yan. Isa.
Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Makikita nyo po, sa lahat ng yan, kung iyan po ay tunay na ginto, walang pagbabago ang kulay niyan. Pag binuhusan natin lahat yan, matibay po ang kulay niyan. Ngunit pag yan po ay gold-plated lamang, dito po sa kahuli-hulihan, ninipis na po yan, mabubura na po yan, or lalabo na po ang kanyang pagkakadilaw. Huwag po kayong mag-alala, hindi po totoo yung sabi ng iba. Kapag kinuskus sa bato, nababawasan ng timbang, hindi po totoo yun. Yun po ay sabi-sabi lamang ng mga bulaang magtuturo. Sapagkat kahit po ikuskus ko ito 10 beses dyan, at timbangin po ulit natin sa timbangan, hindi po mababawasan ang timbang niyan. At iyan po, hindi na po pakikinabangan yan. Huwag po kayong maniwala sa mga katuruan ng walang katotohanan. So, ito po ang pinakasekreto kung papaano malalaman kapag ka ang isang alahas ay balot lamang ng makapal na ginto. So, pag ito'y binuhusan ko lahat at hindi po nagbago, ibig sabihin po niyan, yan po ay tunay na ginto. Pero kapag ang mga kasama niya ay nasunog, ibig sabihin, plated lamang po yan. Tignan niyo po. Sa una tayo. Okay, yung una, hindi nasunog. Ibig sabihin, ginto pa po yan. Okay? Pangalawa, hindi rin po nasunog, pero medyo malabo-labo na. May ginto pa din yan. Pangatlo, hindi din po nasusunog. Ibig sabihin po ay makapal-kapal po ang kanyang pagkakaginto. Yan. Pang-apat. Yan, luminipis na po siya. Luminipis na po siya. Tignan niyo po ha. Pang-apat, hindi po siya nabubura. Sa panglima, tignan natin. Yan na. Yan na po, nauubos na. Pang-anim, panghuli. Tignan niyo po na mabuti. Oh, wala na. Ibig sabihin, yan po ay balot lamang ng makapal na ginto. Ganyan po ang proseso. Kahit po sa ang pawn shop, ganyan po ang proseso ng pag-aasay po ng ginto. Ngunit may paalala po ako sa inyo. Kapag ang isang alahas ay may tatak na po na halimbawa 18K GP. Ang ibig sabihin ng 18K GP, yung GP is gold-plated. G as in goat. Pag ang tatak naman ay 18K JP, yan din po ay gold-plated pa din. Kapag 18K JF, gold-plated pa din po yan. Yan po ang mga tatak ng gold-plated. Kaya, pag may ganyan tatak, huwag nyo nang pag-aksayahan ng panahon na gawin pa yung tinuro ko po sa inyo dahil automatic, iyan po lamang ay gold-plated. Pero may mga alahas din po na tulad ng 18K, may mga tatak pong original.
Lamang ang may alam.
Dapat po, marunong din kayong tumingin ng original na tatak ng gold. Dahil kami, ako na mag-alahas, kahit wala po ako nito, pag may nagbebenta sa akin ng alahas, titignan ko lamang po yung tatak. Kapag original po yung tatak, iyan po ay hindi ko na kailangan gamitan pa ng asido. Kaya napakahalaga na tayo ay marunong tumingin ng original na tatak. So yun po ang aking naituro sa inyo sa pagtingin po ng gold-plated. Ikuskus nyo po hanggat maaari, hanggang 10 beses. Isa, dalawa, hiwa-hiwalay, tatlo. Kung saan mo pinatama ang simula hanggang sa matapos. Yan. Yan. Huwag po kayong mag-alala, hindi po yan nababawasan ng timbang. Sabi-sabi lang yan ng naggagaling-galingan. Tignan nyo, ni wala namang gasgas. Ang gold naman, hindi mo kayang gasgasan ng makinis na bato eh. Hindi po yan halata. At saka pag tinimbang mo yan, isa pa din po ang timbang niyan. Kaya kapag siya po ay iyong binuhusan ng bato, ng asido sa bato, kailangan kung tunay na ginto yan, hanggang sa kahuli-hulihan, hindi po dapat yan mabubura. Pero kapag nabura po sa kahuli-hulihan, iyan po ay gold-plated lamang. Yan po. Yan, lumalabo na. Lumalabo na yung kanyang panghuli. Oh, yan, lumalabo na. Nilalo na po sa kahuli-hulihan. Yan o. Yun. Yan na, nabura na po yung huli niya. Yan. Tawag po dyan ay gold-plated lamang. So doon po sa nag-request nito, nawa ay natuto kayo ng tamang pagtingin ng gold-plated. At kami mga alahero, pag ganito binibenta sa amin, halos singsing, at walang tatak, yan po talaga ay kinakat pa namin minsan dahil para po sigurado. Pero doon po sa paraan na tinuro ko, sure ball na po yan, hindi na po yan lulusot sa inyo.